Bago ka matulog, kaibigan, may tanong ako. Gusto mo bang matulog ng payapa, walang kaba, walang iniisip, at may katiyakan na may Diyos na nagbabantay sa'yo? Kung oo ang sagot mo, samahan mo ako ngayon sa isang panalangin na magpapalakas sa iyong loob, magpapatahimik sa iyong puso, at magdadala ng presensya ng Diyos sa iyong pagtulog. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang bell icon. Dito, araw-araw tayong nagsasama para sa panalangin, pagninilay, at pagpapatibay ng ating pananampalataya, lalo na sa mga gabing kailangan natin ng kapayapaan. Ngayong gabi, bago tayo pumikit at magpahinga, maglaan muna tayo ng ilang minuto para kausapin ang Diyos. Hindi ito mahaba, pero ito'y makapangyarihan. Ang simpleng panalangin ay kayang magbago ng ating damdamin, magpatahimik ng ating isipan, at magdala ng liwanag sa ating gabi. Sa bawat araw na lumilipas, dala natin ang pagod, alalahanin, at minsan lungkot. Pero ang Diyos, na hindi natutulog at laging gising para sa atin, ay handang umalalay. Siya ang ating sandigan, ating tagapagtanggol, at ating tunay na kaibigan. Ngayong gabi, hayaan nating ang presensya ng Diyos ang magdala sa atin ng kapayapaan at proteksyon. Sa kanyang piling, hindi mo kailangang matakot. Sa kanyang bisig, ligtas kang makakapagpahinga. Kaya tara, manalangin tayo. Ihanda ang puso, isuko ang mga iniisip, at tanggapin ang kapayapaang tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Kapag tayo'y humihimlay sa gabi, madalas hindi lang katawan ang pagod, kundi pati puso at isipan. Marami sa atin ang may iniisip, mga alalahanin sa pamilya, kalusugan, hanap buhay, o mga problema sa buhay na tila walang kasiguraduhan. Pero sa gitna ng lahat ng ito, may salita ang Diyos na nagbibigay ng pag-asa at kapanatagan. Alalahan natin ang sinasabi sa Psalm chapter four verse eight, "Sa kapayapaan ay hihiga ako at matutulog, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng ligtas na pahinga." Ito ay paalala sa atin na hindi tao, hindi pera, hindi kahit sariling lakas ang makapagbibigay ng tunay na kapahingahan.
Tanging ang Panginoon lamang ang makakapagbigay ng ligtas at panatag na tulog kahit gaano pa kagulo ang mundo sa ating paligid. Pangalawa, ang Numbers chapter six verses twenty-four to twenty-six ay isang makapangyarihang pagpapala. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagin nawa ng Diyos ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap nawa ng Diyos ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Ito ang pagpapalang ibinibigay ng Diyos tuwing tayo'y lumalapit sa Kanya. Sa bawat gabi, maaari nating idalangin ito, hindi lang para sa sarili, kundi pati sa ating pamilya at mga mahal sa buhay. At panghuli, sa Proverbs chapter three verse twenty-four, sinasabi, kapag ikaw ay mahiga, hindi ka matatakot. Kapag ikaw ay natulog, magiging mahimbing ang iyong tulog. Ito'y pangakong dapat natin panghawakan. Hindi tayo nilikha ng Diyos para magpuyat sa takot. Nais niyang bigyan tayo ng mahimbing at mapayapang tulog dahil mahal niya tayo. Kaya mga kapatid, sa edad man nating ito kung saan mas gusto na natin ang kapayapaan kaysa pakikipaglaban sa mundo, ang salita ng Diyos ang ating lakas. Bago tayo matulog, hawakan natin ang mga pangakong ito. Alalahanin natin, hindi kailanman tumitigil ang pagmamahal ng Diyos. Kahit tulog tayo, siya'y gising at nagbabantay. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayong gabi. Salamat po sa isa na namang araw na nilakbay ko sa ilalim ng iyong grasya. Salamat sa mga maliliit na tagumpay, sa mga simpleng bagay na minsan ay hindi ko napapansin. Ang hangin na aking nalanghap, ang pagkain sa aking mesa, ang katahimikan ng tahanan, at ang mga mahal sa buhay na kapiling ko pa rin. Maraming salamat, O Diyos, sa mga pagkakataong iningatan mo ako, kahit hindi ko alam, kahit hindi ko napansin. Sa bawat hakbang ko ngayong araw, alam kong nandoon ka, patuloy na gumagabay, tahimik ngunit tapat. Ngayon, Panginoon, humihingi ako ng kapatawaran. Kung may mga pagkakataong ako'y naging mainit ang ulo, nakapagsalita ng hindi maganda, o nakalimot magpasalamat, patawarin mo po ako. Alam kong hindi ako perpekto, pero ikaw ang Diyos na laging handang umunawa at magpatawad. Inaamin ko rin, Panginoon, na ako'y pagod, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso at isip.
Marami po akong iniisip. May mga takot ako sa hinaharap. May mga bagay akong hindi makontrol. Kaya ngayong gabi, inilalapit ko ang lahat sa iyo. Isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking takot, ang lahat ng aking pag-aalala. Ayaw ko nang matulog ng may mabigat sa dibdib. Gusto ko pong maranasan ang tunay na kapahingahan na tanging ikaw lang ang makakapagbigay. Panginoon, punuin mo ang aking puso ng kapayapaan. Yung kapayapaang hindi kayang sirain ng anumang problema. Gusto ko pong maramdaman na kahit anong mangyari bukas, hindi ako nag-iisa. Na kahit hindi ko alam ang hinaharap, alam kong hawak mo ito. Sa mga oras na ito, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon habang ako'y natutulog. Palibutan mo ako ng iyong mga anghel. Bantayan mo ako mula sa panganib at masasamang panaginip. Hayaang ang iyong banal na espiritu ang siyang pumuno sa paligid ko, mula sa kwarto ko hanggang sa bawat sulok ng aming bahay. Ipinagdarasal ko rin po ang aking pamilya, ang bawat isa sa kanila, nasaan man sila ngayon. Naway maranasan din nila ang iyong presensya ngayong gabi. Hipuin mo ang kanilang puso, aliwin mo ang kanilang isip, at bigyan mo rin sila ng mahimbing at mapayapang tulog. Para sa aking mga kaibigan at kapitbahay, para sa aming komunidad, ipagkaloob mo rin po ang iyong pagpapala. Sa panahong ito ng pagsubok sa maraming pamilya, ikaw ang maging liwanag sa bawat tahanan. Panginoon, alam kong hindi ko hawak ang lahat ng bagay, kaya tinatanggap ko ang katotohanan na kailangan kita sa bawat araw, lalo na sa bawat gabi. Ang tulog ay regalo mo, at gusto kong pumasok sa pahingang ito na may pananampalataya. Kung may mga panaginip man akong maranasan ngayong gabi, naway maging makalangit ang mga ito. Kaibiganin mo ako sa aking panaginip. Kausapin mo ako. Iparamdam mo sa akin na ako'y ligtas at mahal mo. Maraming salamat po, Panginoon. Salamat sa pagmamahal mo na hindi nagmamaliw. Salamat sa biyaya mong sapat araw-araw. At salamat dahil kahit hindi ko alam ang lahat ng nangyayari, tiyak ako sa isa, nasa kamay mo ako. Ngayong gabi, ako'y matutulog na may ngiti sa puso at kapayapaan sa isip, sapagkat ikaw, O Diyos, ang aking tagapagtanggol, aking kanlungan, at aking Ama. Sa pangalan ni Hesus, ako'y nananalangin. Amen. Alam mo ba?
Kahit tulog tayong lahat, gising ang Diyos. Oo, habang tayo'y nagpapahinga, siya naman ang patuloy na nagbabantay. Hindi siya napapagod, hindi siya natutulog, hindi siya lumilisan. Minsan, bilang mga magulang, lola't lolo, tita o tito, sanay tayo na tayo ang nagbabantay, tayo ang laging alerto, tayo ang laging nag-aalala. Pero ngayong gabi, pahinga ka muna. Dahil ang Diyos mismo ang nagsabing siya ang iyong kanlungan at pastol. Sa Psalm chapter one hundred twenty-one verses three to four sinasabi, hindi siya matutulog o iidlip, siya na nagbabantay sa Israel. At ngayong gabi, ikaw ang binabantayan niya. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Hindi mo kailangang alalahanin ang kinabukasan. Hindi mo kailangang ulit-ulitin sa isip ang mga problema ng araw. Ipahinga mo yan sa Kanya. Ang Diyos ay hindi lang basta tagapagtanggol. Siya rin ang nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Maaring may mga bagay kang hindi maayos ngayong araw. May mga tanong kang walang sagot, o may mga pangyayaring bumabagabag sa puso mo. Pero tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Sa bawat pintig ng puso mo, sa bawat buntong hininga, sa bawat luha na hindi mo masabi sa iba, naroon ang Diyos. Siya ang may hawak ng lahat. At higit pa roon, siya ang may malasakit sa'yo. Kaya bago ka matulog, sabihan mo ang sarili mo, hindi ko ito hawak, pero hawak ako ng Diyos. Hindi ko alam ang bukas, pero alam ng Diyos ang kabuuan. At ngayong gabi, sapat na ang presensya niya para ako'y makatulog ng panatag. Pikit mo na ang iyong mga mata, huminga ka ng malalim. At sa katahimikan ng gabi, hayaan mong pawiin ng Diyos ang lahat ng iyong pagod. Panatag ka na, bantay mo ang Diyos. Maraming salamat po sa pagtambay at pakikinig sa gabing panalangin na ito. Sana'y nadama ninyo ang kapayapaan at pagmamahal ng Diyos habang tayo'y nagsama sa panalangin. Ngayon, bago tayo matulog, nais kong ipaalala sa inyo, matulog kayo ng may kapayapaan. Naway ang presensya ng Diyos ay sumaiyo ngayong gabi at palaging maghatid sa inyo ng liwanag, lakas at pag-asa. At bilang pagwawakas, samahan ninyo ako sa isang maikling bendisyon. Naway ang biyaya ng ating Panginoong Hesu Kristo ay sumaating lahat. Magbigay sa atin ng kapayapaan sa puso, kalakasan sa araw-araw, at gabay sa ating mga landas. Kung nakatulong sa iyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito para makatulong din tayo sa iba na naghahanap ng kapayapaan at lakas. At kung bago ka pa lamang dito sa aming channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe Pindutin mo rin ang notification bell para lagi kang ma-update sa mga bagong panalangin at mensahe na makakatulong sa iyong espiritual na buhay. Bukod dito, gusto ko ring hikayatin ka na mag-iwan ng iyong mga panalangin sa comment section. Sama-sama nating ipanalangin ang bawat isa dahil naniniwala tayo sa kapangyarihan ng panalangin at suporta mula sa isang komunidad. Maraming salamat muli at naway maging mapayapa ang iyong gabi. Hanggang sa muli nating pagkikita, ingat po kayo at pagpalain ng Diyos.